Wow! Oh! Master Eds!
Hoy, kumusta?
Kamusta ka na? Long time no see.
Oo nga eh.
Oh.
Tagal ko nang nakikita pare ah. O, kumusta?
Oh, eh, okay naman. Oh, tama-tama, nandito ka na rin eh. Meron lang akong ano, malupit na itatanong muna.
Ano yan? Ano yan?
Kasi masyado akong malalim ngayon eh.
Oh, iba yan. Oh,
Oo. Napag-iisip ko lang yung mga panahon dati, yung mga panahon noon, noon sa panahon ngayon.
ah, parang reminiscing yan ah.
Oo, oh, ganun.
Oh. Parang,
Reminiscing. Kasi, alam mo na, yung, katulad nung ano, yung sa cellphone.
hmm.
Ano ba yung noon saka ngayon tungkol sa cellphone?
Ay, syempre, dati yung ano, yung cellphone, ano, ah, pinipindot. Pinipindot.
Oh.
Oh, ngayon, ano, pinifinger. Oo.
<laughs> Hindi finger na. <laughs> Lagi yun ah. Oo nga, ano. Nakakatawa ngang isipin, di ba?
Oo.
Ito, maiba naman, eh, yung ano, yung utot noon saka yung utot ngayon. Bago yun, di ba? Oh, kala mo kung ano na.
Gulat ako dun. <laughs>
<laughs> Yung utot noon saka yung utot ngayon.
Yung utot nun, pag uutot ka, kailangan mo magpaalam kasi para makalabas sila ng kwarto.
Oo.
Oh, yun yun.
<laughs>
Ngayon, pag uutot ka, sasabihan pa sa, sasabihan ka pa na lakasan kasi re-record nga, gagawing ringtone.
Bakit? <laughs>